Okay, magandang hapon po mga kababayan. Today is Saturday at katatapos lang nating maglaba. Kayo ba naglaba na? Matuyo kaya yung nilabhan ko? Maambon eh. Mga kababayan, pag-usapan po natin ngayon ay itong mga kapalpakan ni Chiz Escudero. Opo, pag-usapan natin si Chiz Escudero. Kababayan ko to, si Chiz Escudero. Eh, hindi naman bayang-bayan kasi Sorsogon siya, Albay kami. Pero dati bilib ako dito eh. Kasi isa siya sa mga politiko, isa sa mga senador na medyo matalino naman, di ba? Pero hindi naman ako masyadong bilib na bilib. Kumbaga, average lang. Hindi naman siya ganun ka talagang totally kagaling. Pero sa batch ngayon ng mga senador, kahit papano, isa siya doon sa mga medyo okay lang, 'di ba? Kasi ang mga senador ngayon eh, masasabi natin na below ewan. <laughs> Wala talaga eh. Maliban na lang dito sa very active na si Risa Hontiveros. Yun nga po, akala ko magaling itong si Chiz. Akala natin magiging mas okay siya kay Migz Zubiri. Na, di ba, kaya pinalitan itong si Migz Zubiri as Senate President dahil nga medyo may pagkaano rin, may pagkabubito rin, mahina, weak leader. So, nung ipinalit itong si Chiz Escudero, akala natin magiging mas kahit papaano mas okay, no? Minsan naman, okay din naman ang utak ni Chiz. Okay siya doon sa ginawa niyang pagpapahinto doon sa kabalbalang Senate hearing na ginawa ni Bato with ano, yung napakalaking kalokohan na Senate hearing, di ba? Na Doon siya nabansagan ng Mr. Puncher. So, ito nga po, medyo nakakainis lately itong mga ginagawa o mga binibitawang salita ni Chiz Escudero. Una, ito nga po, nung mahuli, di ba nung nahuli natiklo si Alice Guo sa Indonesia at ito nga, naibalik na sa Pilipinas. Tapos, kung ikukulong sa Senado, na hindi matutuloy dahil ang pinili ni, mas gusto ni Alice Guo na makulong siya sa PNP, sa Crame, dahil mas safe daw siya doon. Biruin mo mga kababayan, tama ba yun? Yung nakakapamili pala ang isang akusado, isang kriminal na ba? Para sa akin, kriminal na yan eh. Ang dami niyang kaso eh. Kaso na mga tinataguan, ayaw harapin, tinakasan, o di guilty na yun. Di kriminal na. O. Kasi nga, pag tinaguan mo ang batas, pinagtaguan mo yung kaso, ibig sabihin guilty ka. Well, it's either, not at all times naman. Mayroon namang mga tumatakas dahil sa takot, kahit na inosente, pero natakot na baka alam niya na matatalo siya, mapapahamak siya. Pero ibang klase yon. So ito nga, nung naibalik na nga si Alice Guo dito sa atin, tapos kung ikukulong sa Senado, ang gusto ba naman ni mangyari ni Chiz Escudero, nag-ano siya, ha? <laughs> Nag-pop up yung sa Showbiz Now na. Kaloy, tinawag na magnanakaw ang nanay niya. Hindi, ano ba yan? Alam niyo itong si Kaloy, nagsanga na naman yung topic natin. Nag-pop up kasi dito sa screen ko eh. Si Showbiz Now na. Na si Kaloy eh, tinawag na magnanakaw ang nanay niya. My goodness!
Grabe ha. Parang hindi na kaaya-aya. Tawagin mong magnanakaw yung nanay mo. Sigurado ka ba, Kaloy, kung saan dinala ng nanay mo yung perang nasa bangko mo? Balita ko, binili ng bahay eh. Oh, bahay nyo. Anyway, <laughs> nagsanga yung kwentuhan. So ito nga po, ang gustong mangyari ni Chiz Escudero, kapag ikinulong si Alice Guo dyan sa Senado, gusto niyang pabigyan ng cellphone, ng gadget. Hello! Mga kababayan, alam nyo tayo, ordinaryong tao tayo, no? Hindi tayo senador. Hindi tayo kasing talino nitong mga senador. Pero nakapagtataka na ang isang matalinong senador, inaakala nating matalino, ay magsasalita ng ganito na payagan daw si Alice Guo na magkaroon ng cellphone. Alam niyo ba kung ano ang implication nito? Delikado, di ba? Biruin mo kung magkaroon ng may cellphone sa kulungan niya itong si Alice Guo. O di binigyan mo ng pagkakataon na makipag-communicate sa kung kani-kanino, sa kanyang mga boss, na sindikato, o kahit kanino. Delikado yun, di ba? Paraan pa yun na magkaroon pa siya ng pagkakataon na makatakas o kung ano, kahit ano pwede mangyari. At ang isa pa, balak pa nilang pagsamahin itong magkapatid na Alice at Shiela Guo sa isang kulungan. Alam niyo, para sa akin, hindi tama yun eh. Kasi kung pagsasamahin sila, makakapagplano pa sila eh. 'Di ba? Sa totoo lang, sa mga ganyang kaseryosong mga kaso, hindi dapat pinaglalapit, dapat magkaroon ng close communication. Hindi dapat magkaroon ng contact ang mga taong involved sa isang kaso. Tapos ito pag sasamahin pa nila. Tapos itong si Chiz Escudero gusto pa niyang pabigyan ng gadget, ng cellphone. Sus Maria Josep, nasaan napunta ang utak nito ni Chiz Escudero? Alam niyo, sa totoo lang, common sense eh. Tayo, hindi tayo nagmamarunong, hindi tayo nagmamagaling, pero common sense. Bigyan mo ng gadget of communication gadget, cellphone, o di, inilalapit mo siya doon sa kanyang mga Sa kanyang mga mga boss, mga kagrupo, mga kakampi, kahit sino, mga tiwaling politiko, mga tiwaling pulis. Yung membro ng sindikato ay may hawak sa kanya. Hindi ba? Come on! Tapos nag-aambisyon nitong si Chiz Escudero na nag-aambisyon nito maging pangulo eh. Alam mo, sa ganitong klaseng-klaseng utak, mapapahamak tayo, mapapahamak ang bansa pag ganyan eh. Hindi pwede maging pangulo ang ganyang klase mag-isip. Walang common sense. Walang sense of responsibility. Walang utak. Walang utak. Alam ko, kayo mga kababayan, okay ba sa inyo yung ganun? Kasi ako, sa akin hindi ano yun eh. Hindi okay yun eh. Tapos ngayon, eto na naman. Ito ngang pagkakaroon ng itong ginawang Senate hearing ni Gagong Bato dela Rosa dyan sa Davao. Biruin mo, dinala pa sa Davao yung Senate hearing. Gumastos pa lahat para lang sa isang moro-moro na kalokohan na Senate hearing. Alam niyo, itong Senate hearing na ito na ginawa ni Bato dyan sa Davao, mas lalo lang na na-expose ang kabobohan nitong Senator Bato na ito. Na-expose pati yung kanyang mental capacity sa pagiging PNP chief. Well, hindi naman po ako magtataka eh. Paano nga ba kasi naging PNP chief itong si Dela Rosa? Mukhang hindi naman yan dumaan talaga sa through the ranks. Di ba? Di ba dapat mag-umpisa ka sa mababa hanggang sa napopromote ka hanggang sa pinakamataas? Ano bang background nito ni Dela Rosa? Di ba? Chief of police lang naman ito doon sa sa Davao City. Tapos nung naging presidente si Duterte, eh, eto na. Ginawa ng PNP chief. Pagkatapos sa balita ko pa, sa pagkakadinig ko, eh, nagtapos daw ito ng, kaya sabi nga nila, huwag daw maliitin si Bato kasi doctorate degree holder daw ito. May doctorate degree daw. Come on, excuse me. Marami akong kilalang mga profesor, mga taong, mga nakapagtapos ng matataas na pinag-aralan, mga doctoral, mga PhD. Hindi ganyan. Ibang level po yun eh. Sa pananalita pa lang, sa actions, even sa Kahit sa physical impression mo, makikita mo yung talagang tunay na may PhD. Yung tunay, ha? Pero itong si Bato, my goodness. Ewan ko pa paano ito nagkaroon ng PhD. Naalala ko na naman yung isang kakilala ko, kaibigan, naging kaibigan ng isang kakilala ko na nagkaroon ng PhD. No. Masteral. Masteral yata o PhD. Kasi kinailangan yung required yon para ma-promote doon sa school na kung saan siya nagtuturo, yung teacher na yon. Teacher ba yun? Parang hindi, basta ano siya, connected sa isang, hindi naman kalaki yung school. Yung, actually computer school yun eh. Yung mga maliliit lang na computer schools. For promotion, naghahabol ng promotion. Eh, requirement itong this kind of degree. Parang masteral yata yun or PhD. Ngayon, kasi gano'n na nga ang kalakaran ngayon, di ba? Sistema. Na kapag you're aiming for this type of position, may mga requirement. Kailangan may ganito kang degree. So, yun na nga po. At alam naman namin na wala namang, hindi siya ganun katalino, ibig sabihin. Hindi naman sa panglalait, hindi naman tayo matalino eh. Pero alam natin kung ang isang tao ay kakayanin ang isang ganitong degree. At yun na nga po, ang gumawa ng kanyang mga lesson, mga term paper, mga lahat na mga kwan, lahat na mga papers na isinasubmit, yung thesis, ang gumawa ay yung kaibigan ko. Oh, yung kaibigan ko ang gumawa. At nagkaroon siya ng matataas yung grade niya. At nagkaroon siya ng degree na hinahangad niya. At na-promote nga siya. Saan ang danger nito? Nakuha mo nga yung posisyon, pero wala naman yung level ng brain mo, wala naman doon sa ganong, hindi qualified para doon sa posisyon. Dahil daya eh. Daya, dinaya. Hindi ko po inaano yung mga schools na nagbibigay naman. Kasi wala namang alam yung school.
Kung ang gumawa ba ng thesis eh yung estudyante mismo o kung sino. Pero makikita po yun kapag doon sa anong tawag doon? Defense. Kasi i-defend mo yun eh. Kaso yung kaibigan namin yun eh tinuruan. Tinrain nung friend ko kung paano i-defend yung thesis. Kaya pumasa. Ganon. So ang duda ko po, ito si Bato, ganon ang nangyari dito. Hindi ito totoong PhD holder. Kasi tingnan nyo na lang sa mga kanyang pananalita, sa kanyang mga, sa level ng kanyang utak, malayo. At alam naman natin kung paano siya naging senador, paano siya naging PNP chief, paano siya naging senador. Dahil kay Duterte, di ba? Palakasan. Kaya lang naman yan dyan napunta eh. Pero kaya tingnan mo, ano ang napapahamak ngayon? Dahil dyan sa hindi naman talaga kaya ng kanyang level of mentality, kanyang IQ, ang posisyon ng isang senador. Hindi lang napapahamak yung at nasisira yung institusyon ng Senado, kundi siya mismo napagtatawanan siya ng mga tao. Ang baba ng tingin ng tao sa kanya. O ito yung nangyari doon kay nung iniimbestigahan nila yung isang kaso, yung kay Degamo ba yun? Yung paluhod-luhod niya. Para siyang tanga doon eh. O ito naman ginawa niya doon sa hearing nila kay with Morales. Yung puncher-puncher na yon. Authentic dahil may butas. O di ba nakakatawa siya? Pinagtatawanan ng tao. Pero ito hindi tumitigil. Ngayon gumawa na naman ng panibagong kabalbalan. Senate hearing para tudyuin itong si General Torre. Gusto nilang pasukuin si General Torre diyan sa ginagawang paghuhukay, sa paghahanap, paghahabol kay Quiboloy. Nakakaawa nga si General Torre eh. Pero may pagkatapos nung Senate hearing na nangyaring lasted for 9 hours daw. Hindi ko naman kasi pinanood lahat eh. Naka-boring eh. Ang boring-boring. Nagugustuhan ko lang yun kapag may nagsasalita si General Torre na hindi naman nga binigyan ng talagang enough, sufficient na pagkakataon na makapagsalita.
Hinaharang-harang ni Bato eh. Alam mo, may katarantaduhan talaga itong Bato dela Rosa na ito eh. Ipinapakita ng husto yung pagiging bias niya, pagkampi niya dito sa pugante na si Quiboloy. Porke kababayan niya, dahil pareho sila taga Davao. Porke natulungan siya doon sa pagtakbo niya sa politika. Gago, di ba? Napakagago po. Sorry. Pero itong si Bato dela Rosa ay isang gago. Walang kwenta, walang saysay na senador. Pare-pareho sila ni Robin Padilla, ni Bong Go. Sila nagsama-sama doon sa yung tatlong unggok na yon. Mga walang kwentang senador. Eh, ang tatlong yan eh. Kaya lang naman naging senador ang mga yan dahil kay Duterte, di ba? Si Bong Go, si Bato, si Robin Padilla, di ba? Dahil sa connection kay Duterte at sa tulong daw ni Quiboloy at dahil sa pagsakay niya sa Uniteam. Na sa totoo lang, ayaw naman, sa tingin ko ayaw-ayaw naman ni BBM noon na kasali yan doon sa Uniteam eh. Isinakay lang naman niya ni Sara, di ba? Hindi naman yan welcome ni BBM doon. Pinagbigyan lang dahil bit-bit ni Sara eh. Tapos ngayon, ito naman mga pinagagawa. Naawa ako doon kay General Torre dahil sabi niya, nung in-interview siya ng media, pagkatapos ng 9-hour hearing, nanunuyo, uhaw na uhaw na daw siya. Nanunuyo na daw yung lalamunan niya. Ang tanong ko, bakit? Hindi man lang ba, hindi ba, wala bang supply ng inumin o merienda? 9 hours? May napansin ba kayo doon na, hindi ko napansin kung may mga inumin sila doon o snacks? Meron naman siguro, pero bakit ganun? Kasi pag dito sa Senate hearing dyan sa Senate building mismo, parang piyesta, di ba? Meron nga dyan na uma-attend lang para lumamon. Nakakahiya ang gawi-gawi. Parang akala mo eh gutom. Akala mo hindi pinapakain sa bahay nila. Napapansin na nga ng mga tao eh. Kung makala mo, nakala mo eh, parang ginutom na isang taon. Pambihira, bakit hindi man lang pinainom ng tubig yung nag-attend doon? Itong si Lumalabo na naman yung hindi pa napapalitan. So yun po mga kababayan. Akala ko pa naman na si Chiz Escudero na ang bagong Senate President. Hindi rin pala maaasahan. May kabobohan din. Nakakabwisit. Nakakabwisit yung... Doon talaga ako nabwisit sa kanya nung magsalita siya na kailangang bigyan ng cellphone si Alice Guo. Nasaan ang utak niyan? Bibigyan mo ng cellphone. Bawal nga ang cellphone sa mga kriminal, sa mga bilanggo, di ba? Klaseng utak nito Chiz Escudero, ewan ko ba? Parang nawawala na sa... Nahahawaan ka na ba ng mga Duterte senators dyan? Tapos itong pinayagan mo itong hearing na to? Napakalaking gastos na masyadong bias para doon sa KOJC? Bias kay Quiboloy? Kampi kay Quiboloy? Tapos hinayaan mong ituloy yan? Nasaan ang utak mo, Chiz Escudero? Nakakabwisit ka na, ha? Talagang parang wala na tayong napipili ngayon na matino dyan sa Senado eh. Maliban kay Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian. Wala na. Ay, si Koko Pimentel siguro. Pero the rest? Hi mga kababayan, yung mga re-electionista na mga senador, remember, ihulog po natin sila sa bangin. Di ba? O, hanggang dito lamang po at kagaya ng dati ko pinapaalala, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.